Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny Bukol! Bukol!
IFM.
So yun na nga, at nagbabalik po ang Tara Pares Tayo. Guys, kung meron kayong mga kausap na ano, or na may edad na, huwag na masyadong bilisan na. <laughs> Kawawa. <laughs> Nads Rabino, Sherlita Same, at si George, si Madam Hilda Banusing. Sino pa nandito? At Tita Jerty, good evening. At si, teka lang ha. Teka lang, teka lang. Mag-check lang ako sino yung mga bagong <clears throat> yung hindi pa nakapag-follow, follow nyo naman. At Annalie Macalino, Tita Priscilla, Emily Mission, Gracia Madrigal, Cha Salvante, Cheryl Gacelos, Edward Gagapito, Kimberly Cruz, pa. Yan. At Tescao, Annalie, yon, Tita Luz, Danilo De Luzon, good evening. Hello? Hello? Ayan, okay na. Sige, tawag na po ulit. Ariel Moreno, good evening. Yan, no? Johnny B. Oh, kaya nga. James Delgado, good evening. Tao po, good evening.
Kaya talaga.
Hello? Hello? Pangalan? Huy!
Hello?
Hinaan mo radyo mo. Anong pangalan mo?
Hello po.
Anong pangalan mo?
Si Banji po.
Banji, hinaan mo radyo.
Hindi ko, idol, hindi ko naririnig ang boses mo.
Yatay ka, nandito na nga, kausap mo na nga ako.
Ay, oh, sige na, sige, narinig ko na ngayon.
Oh.
Kanina hindi.
Hinaan mo radyo mo.
Eh, wala akong radyo, idol.
Oh, yan. Ilang taon na si Banji?
Ay, 71. Nainggit kasi ako, lahat tumatawag sa'yo, puro senior.
Jesus Christ. 71! Naunsa naman eh.
Opo, bakit?
Kaya mo pa ba?
Grabe ka naman, idol.
Kaya mo pa ba?
Nainggit kasi ako kasi ang tumatawag sa'yo, puro senior. Sabi ko, mag-try man ako. Senior man ako, pero malakas pa ako, idol.
Jesus. <laughs>
Bakit? Wala na bang karapatan ng 71?
Diyos ko. Pero, ano,
Idol naman, pag tumawa ka naman, grabe ka naman.
kailan ka huling nakatikim?
Parang nakakaloko ko naman, idol.
Kailan? Makinig ka muna!
Kailan ka huli nakatikim ng pagmamahal?
Siguro mga 11 years na, idol.
So ano yon? Masarap ba yon?
Ang alin?
Yung pagmamahal.
Oh, gusto ko pa nga tumikim sana, idol, ng hotdog. Mayroon ba dyan?
Ay.
Baka makakuha ako, idol.
Teka lang ha, hanap tayo ha. Pero,
Sige. Saan ang gusto ko, idol, na edad, mga 71 na ako. Yung mga kaedad ko, 72 hanggang 100.
Jesus, Ginoo ko.
Oh, grabe naman siya makatawa, oh.
Alam mo kasi, hindi ko hawak yung mga callers.
Bakit? Parang wala nang karapatan ng mga ganyan na.
Makinig
Senior, wala nang karapatan makipagkaibigan.
ka muna kasi.
Idol?
Makinig ka muna! <laughs> Salita ka lang, salita! Hahanapan kita, kaya lang hindi ko hawak kung ilan yung edad na tatawag.
Basta mapibigat ay pipi. Sorry, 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 idol. Basta ano pa, malakas din. Okay lang.
Kaya nga, huwag ka na maingay. Okay, relax ka lang, okay?
Sige, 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 idol.
Okay. Hello, good evening. Hello? Hello po, good evening.
Yes, yes, idol.
Wag maingay, wag maingay, wag maingay.
Huwag ka daw maingay, nagagalit si idol.
Wag maingay. Anong pangalan mo?
Ito si Banji po, Banji.
Hindi, Ma'am Banji, wag ka maingay. May caller tayo sa kabila.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Hello? Sino to?
Ay, apelyido,
Ay, Diyos ko. Tawag po sa 0995-4821867. <clears throat> Bakante na po. Hello, good evening. Ma'am Vanji, huwag ka muna maingay. Ang daldal.
Hindi naman ako maingay, boss.
Okay, okay.
Naggrabe ka naman, idol. Hindi ako maingay.
Kaya nga, salita ka lang salita. Huwag ka muna maingay, please. Okay. Hello?
Hello.
Yes, sir. Anong pangalan mo?
Manny Stewart.
Si Manny. Ilan taon na si Manny?
62.
62. Okay. Andito po si Ma'am Vanji, 71. Kausapin mo. Go ahead.
Hello po.
Hello po.
Hello po. Oh, yes. Sino po ang pangalan nito?
Manny.
Ano po ang pangalan mo? Ako, Banji, ang pangalan ko.
Manny, 61, 62 years old.
Ma, si Mami mo. Ay, wow, maraming pera yan, idol.
Manny.
Oh, Manny, how are you?
Mami.
Natakot na sa'yo, ang ingay mo kasi.
Ano ba yan? Ano ko yung kakausapin ko, di ako mag-iingay. Ito talaga si Idol.
Alam mo kasi, ganito yan ha, makinig ka lang. Pag may tumawag, pagsalitain mo, huwag ka muna salita ng salita.
Oh, sige, sige.
Di pa nga nakapag-rebuttal.
Oh, sige, sige.
Ikaw talaga, masyado kang, na.
Oh, sige, sige. Sige na, Idol. Sige. Sorry naman, Idol. Sige, sorry naman.
Kuritin ko yung ano mo. <laughs>
<laughs> I love you, Idol.
Hello?
Kaya idol na idol kita eh.
Hello? Huwag ka muna maingay.
Puro palok. Oh, sige, sige.
Hello?
Hello po.
Yes, sir, sino to?
Joel po.
Ano?
Joel.
Ilang taon ka na?
35.
65?
35 po.
30, 35? Diyos ko.
Diyos ko po.
Diyos ko po. 71 si Ma'am Banji.
Kaibigan lang naman eh.
O, kaibigan lang naman. O, sige, kausapin mo.
Oh, sige, pwede na yan. Idol, papayag ako dyan.
Oh, bira. Oh, bira.
Hello. Ano nga pangalan niyan, Idol?
Joel po.
Ano pa nga?
Joel, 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 Joel.
Ah, Joel. Ah, Joel. Musta ka na? At taga saan ka?
Quezon.
Quezon?
Quezon Province o Quezon City?
Quezon Province.
Quezon Province daw.
Wow, ang layo. Paano kaya nito, Idol? Sige, gusto ko lang maging friend kita.
Diba?
Mas okay yan pag maging friend mo para pag sumakit yung arthritis, may aakay sa'yo.
Ano? Joel. Ay, naku, Diyos ko po. Ay, malakas pa naman ako. Idol, hindi pa ako maano, wala pa akong nararamdaman kahit 71 na ako. Ano ba yan?
Oh, sige, sige, sige. Kunin mo ba number ni Joel or number mo?
Number ni Joel na lang, Idol.
Joel, number mo, Joel.
Number na lang po niya.
Ah, number mo na lang.
Number ko, hindi pwede yung ano ko, hindi ko
Ah, okay, wag mo na maingay. I-offer ko kayo. Kaninong number ang ibibigay?
Yung kay ano na lang, kay Joel na lang, Idol.
Sige po, sige po.
Ah, sige, i-offer ko kayo ha. Wag maingay ha. Okay, stipot kayo dyan.
Alright, okay na, okay na.
Sige, basta ano na lang Oo, sana mapagtaga na si Joel.
Okay na, okay na, okay na. Kaya nga, huwag ka na maingay. Ang daldal mo.
Thank you, thank you, thank you.
Ang ingay talaga na. Kurutay ko yung ano mo ngayon, ha? Excited itong si Ma'am Banji, Diyos ko. Bibihira ka lang 71 years old na mas excited pa. <laughs> Ito yung Tara Pares Tayo, senior citizen version. <laughs> Diyos ko, ang ligalig nito mga senior, akala mo talaga pag inano, may kaya pa. Baka mamaya magreklamo, agay, teka lang, ang arthritis ko. Nakakatawa naman ito. Sa bagay, wala naman mawala kung i-try, di ba? Hello, good evening. Hello? Tao po. Hello? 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 Hi? Na, lakas ang radyo.
Right? Ano ba?
Na, unsa man si George yun? Mo-apil bag ka?
George.
Na, unsa man ito mo? Apil bag ka, unsa man?
Di ba kung basag tips?
Gusto mo kag tiguang, na unsa, gabaan ka. Pagpuyo niya.
Right.
Oh, sige. Hello, good evening. Oh, yung radyo mo, mahina. Please.
Kaya po, yun yung hina pa rin boses niya.
Ano pangalan mo? Uy, Bayot, anong pangalan mo?
Rico nga, Rico.
Rico. Taga saan si Rico?
Oh. 53.
53. Bungol-bungol ka talaga, Rico. Sabi ko, taga saan ka? 53.
<laughs> Taguig, Taguig ba, Taguig?
Oh, Rico. Oo.
Oh.
Sayang kanina, may isang senior na kaya pa daw. Dapat ibigay kita doon.
Sayang ah.
Oo.
Taga-Taguig ko, taga-Taguig.
Oo, mas okay ang senior kasi may ano din yan, may monthly allowance.
Mahina kasi yung boses mo eh.
May monthly allowance, so hindi ka may panabong ka lagi.
Parang wasak.
<laughs> Mamaya, Joe, Rico, pag may tumawag-tawag ka ulit, ha? Hanapan kita. Hanapan kita mamaya, tumawag ka ulit, okay?
Sige, sige.
Okay, sige. Hello?
Hello?
Yes, ma'am. Hinaan niyo po yung radyo. Anong pangalan mo?
Idol, ako si Bikay kanina.
Oh, oy, sabi ko sa'yo, ba't mo pinutol?
Naputo lang.
Ano ba yan?
Smart kasi yun, Idol. Ngayon, nakaglobe ako.
Nahala, sige. Anong pangalan mo ulit?
Bikay.
Si Bikay. Ilan taon na si Bikay?
35.
35?
Yeah.
Oo, 35. Okay, tawag na guys. Ito po si Bikay, 35 years old. Si Bikay, asawa ni Bikoy. Si Bikay, tawag ka sa... Saan ba nga itong tumawag? Ah, tawag ka sa ano, sa Smart. Kasi nasa Globe siya.
Nasa globe ako.
Dito ka tumawag sa 0995-4821-867. Oh, si Tita Gertie mukhang nainggit. Parang gusto din ni Tita Gertie.
Hello, Idol.
Oo. Relax ka lang dyan ha. Naghahanap tayo. Si Tita Priscilla Banyaga. Amping. Ingat. Johnny B. Totoo yan. Masarap naman yung senior na depende lang kung hindi gastado ang katawan. Sure. Siyempre, pag maalaga, mukhang dalaga pa rin yung mga yan. Hello?
Hello?
Yes, sir. Anong pangalan mo?
Santi.
Si Saldi. Ikaw tumawag kanina, no?
Hindi. Ikaw nga tawag.
O, ikaw pa rin. Na-recognize kong number mo. Ikaw pa rin. Paiba-iba lang yung pangalan mo. Ikaw talaga, Saldi. Kanina, iba din yung pangalan mo. Ay, nako.
Kinilasin mo yan, Idol.
Maldito ka talaga. O, wag pa ulit-ulit. Kasi eh, oh, Johnny B. Oh, kaya nga, hayaan niya na. Kasi may karapatan namang lumigaya yung mga, kahit na ay mga may edad na. Malay nyo kung totoong kaya pala talaga nila, di ba? So, baka talo pa nga kayo sa performance. Kumpiyansa kayo sa mga senior.
Sarap magmahal, Idol yun.
Oo, masarap magmahal lalo na pag may edad na.
Senior.
Oo, tapos, may nanay ka pa, may jowa ka pa. Tapos, atas alam na nila kung ano lulutuin sa'yo. Diba? So, buhay prinsipe ka. <laughs> Naunsa ba rin, oy? Guys, tawag ka sa ano ha, sa Smart, wag sa Globe kasi may tao po sa Smart. Ay, sa Globe. Ito po yung Smart 0947 822 no, ulitin ko po.
Nasa globe ako.
0947 8720 253. Yun po.
Pasok na lang si Keisha, Idol.
Oo. Magandang gabi, Johnny B. Kaya nga, bakante po dito sa Smart. Ayan, sa Smart ha, sa Smart. Hello, good evening.
Pangalan niyo po.
Johnny Vito.
O, sino to? Pangalan mo?
Dodong.
Si Dodong. Ilan taon si Dodong?
41.
41. Dodong, ito po si Bikay. Hinaan mo radyo mo. 35 years old.
Okay.
35 years old si Bikay.
Okay.
Bikay.
Hello.
Hinaan mo radyo mo, Bikay.
Eh,
Hinaan mo, sinilasin kita ngayon.
no?
Oo, eto si Dodong, 41 years old. Go ahead.
May nana, idol.
O, sige, Bira.
Hello, Mikay.
Hello.
Good evening.
Good evening.
Mahina, boses niyo po.
Okay lang, basta narinig mo, huwag ka na magreklamo, bayutak ka.
Taga saan ka?
Eh, wala na akong mahalos marinig.
Taga saan ka daw?
Taga saan ka?
Eh, ano po, Caloocan.
Caloocan.
Valenzuela lang ako.
Monumento?
O, Valenzuela daw siya.
Number mo na lang.
Saan sa Valenzuela po?
O, number mo daw, kasi atat na siya makatext ka.
Hindi, idol, mapapasok na kasi si Kirchi.
Ay, hintayin niyo na lang po kasi baka
Number mo daw.
ay, mahirap na, nagdadrive kasi ako eh.
I-off air ko, gusto mo?
Off na lang.
O, sige, teka lang, teka lang.
Ah, sige, pwede po. Hina na boses ni ma'am.
O, ako na magkuha number mo, huwag maingay. Sige lang, sige kita ngayon. Ingay-ingay mo eh. Okay, teka lang ha, teka lang.
Hello.
Okay na, okay.
Salamat, idol.
Yun na, ang ano?
Okay na yun.
Bye po.
O, sige na, bye-bye na. Mga bayuta kayo.
Bye-bye.
Salamat, idol.
I love you.
Bye-bye.
Oo. Ah! <laughs> Mga bungol. Nako po. Anyway, so, medyo okay yung entry natin ngayong gabi ah. Oh, so, ibig sabihin pala talaga guys na ang edad ay numero lang. Yung kakayahan ng puso at ng isipan ng isang tao na pwedeng magmahal ulit ay wala sa edad. Oo, pwedeng nanghina, pero pwede pang palakasin. Ay! Agay! Kalami! Okay, basta guys ha, yung mga kapartner na mga medyo senior na, hinahinayin nyo lang ha, huwag masyadong bilisan, baka atake. <laughs> Sumpungin ng rayuma. Kayo pa yung dahilan. Susunod na si DJ Kichi. Maraming salamat. God bless you.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
IFM.